Tanong muna tayo dito sa may animal clinic. Ha? Magtatanong muna ako dun sa mami.
Sino Lolo Uncle?
Ayun. Tatanong ako ng kapon.
Ay, dalawa.
Ayun, sa likod mo si Lolo Uncle. Tanong ako ng kapon kung magkano yung magpakapon dito kasi papakapon ko yung isang alaga ko. Tatanong lang, may nagkakapon ba rito? Ay, nagkakapon?
Sorry po, ma'am. Yes. Aso po.
Pusa. Magkano yung ano, yung sa babae?
Babae po, 2.5 plus 1,150 na CB po.
2.5, so parang 1, 1, 1,650.
Ah, sorry. Ah, ma'am, 2.5, 250, 3,650, ma'am. Plus, wala pa po dun yung ano nila, injectable meds, saka yung meds after surgery.
3,650?
Opo. Pero hindi pa yun, ma'am, ah, kasi lalagyan pa po yun ng injectable meds. So, parang more or less nasa 4 po.
Oo.
5. 5. Magkano ka na ng 5, ma'am, para all in.
Ah, sige, thank you.
Sige po.
Hi! Hi! Ang cute naman ng pusa nila rito. Tingnan niyo, oh guys, oh. Ang taba-taba ni Ginger Cat, oh. Ang cute-cute mo naman. Ang cute-cute. Taba, oh. Ang taba.
Tayo na sa kabila, oh.
Ang taba niya.
Ano, magkano raw? 5,000? Ha? Ilang araw?
Kasama na ng bite, ang gamot.
Lahat na.
Ito naman may mga doggies. Magkapatid kayo? Magkapatid? Kamukha kayo eh, oh. <laughs> Hamster.
Hindi!
Hamster.
Hamster.
Hamster. Ayan ah, hamster. Lalaki ka na.
Oh, free sample, oh.
Nang. Pwede ba?
Uy, isa lang yan.
Isa lang.
Paano yun?
Dalawa yung pusa.
Aso, kay ano?
Kanina, papi?
Ano, kay Mississippi.
Ah, okay. Let's go. Ang mahal, grabe.
How much?
5.
5,000? Lahat na yun.
Mahal. Sabi niya 2,600.
Yung design niya sa 2,500. Ano? Oh, ako. Gusto ko ma-counter flow yun. Nakapunta ka na ba?
Kakain na naman kami dito sa Sizzling.
Korean yan eh.
Kagagaling lang nila kanina dyan eh, di ba, Dom? Sugar low.
Okay.
Sale sila, oh.
Ano nang binili niyo rito? Ano ba meron dyan?
Wala kasi kami seasoning. Ilang araw kami ganun kasi chef.
Relax, relax.
Hi! Good afternoon po, Sir Dominic.
Good afternoon.
Sige, balikan mo ako ah.
Ayaw mo kinukunan. Ayaw mo ng pangit ang video mo. Ano gusto mo?
Wala pang gravy kasi.
What do you like? Hot dog? Okay, how many eggs? Yung order. Isang order lang? Why?
Ma'am, napaaga ka. Not ready pa kami.
Ha?
Not ready pa, be.
Balik tayo.
Ipunin ko naman yung natin.
Not ready pa. Mga ano oras?
Oo nga.
Mga ano pa? 5:30.
Ah, okay, nantayin na lang namin.
Hintayin na namin.
4:15 4:15 pa lang.
4:15 pa lang.
Oh, 4:15. 5 o'clock na sa akin.
Magpa-5 pa lang.
5 na sa kami.
Sige, hintayin na natin.
Eh, dito na lang daw kami. Bibili na muna ako ng ano. Meron na ba? Ay, yung ano, meron na?
Ito meron na sa kabila.
Oh, meron na eh.
Coffee.
Ikaw, drinks, bebe. Ano ba sa mong drinks na?
Sa akin, coffee kasi nakameron.
Huwag na coffee. Hot coffee, meron ba dito?
Ayun ko, bibili ako ng coffee.
Mama mo lang po.
Apa, ano?
Meron na ba? Tanong mo muna kung meron yung gusto mo kasi
Mayroon na nga eh. Mayroon na daw. Okinawa. Mayroon na kaya?
May Okinawa na yan. Coffee pa lang kami. Coffee.
Coffee pa lang.
Iced coffee tsaka fruity, ma'am.
Rice coffee, fruity. Ay, wala pa din.
I love you.
Ice coffee pa lang.
Ayoko na ice coffee.
Tsaka fruity.
Oh.
Ganun naman tayo 30 minutes lang. Okay lang ba sa'yo?
Hanap mo.
We wait for 30 minutes.
Ano, babalik ba tayo doon o antayin na natin?
Antayin na.
Oo, antayin na lang daw.
Bakit? Malungkot si Little Boy. Joey, you want to talk to Lola Auntie?